Hello mga mamshi! Sa sobrang busy, every week lang akong nakaka-upload ng aking mga videos. Kaya naman eto, ang ating video for today ay nakabili ako ng tablecloth sa online as usual para mabalagyan naman ng tablecloth ang table ng aking bunsong kapatid sa kanyang kusina. Kaya naman ayan, tinulungan na naman po ako ng aking pamangkin na mag-aayos. At para hindi madumihan kaagad, pinalagyan ko na rin siya ng tablecloth na transparent P V C. At finally, mga mamshi, na in love ako sa mesa niya. Napaka-neat tingnan. At ang second na pinagawa ko mga mamshi ay ang kurtina muna sa kanyang lababo. No budget muna kaya ayan, for the meantime, kurtina muna ang ilalagay natin. Actually, nagkamali ako ng pagbili ng curtain rod kaya naman alambre lang muna. <laughs> So D I Y lang muna tayo sa kanyang, uh, lababo. From this to this. Ayan mga mamshi, napakagandang tingnan ng kanyang kusina ngayon at neat tingnan. Yun lang, kung gusto nyo mga mamshi, ilalagay ko ulit ang link sa comment sections. Bye!